Si Barbie pa rin talaga ang gusto ni David, pinatunayan niya ito sa kanyang TikTok Live.
Chikatezz today.
Sa kanyang TikTok Live, natanong si David kung may dream collab pa ba daw siya, diretsahan ang naging sagot ng Ginoo, teleserye and movie, hopefully with Barbie, say ni David.
May dream collab ka pa ba? Dream collab. Teleserye and movie. Yeah, hopefully with Barbie. Yeah, hopefully with Barbie.
Bago ang Chinito aktor, consistent talaga siya sa pagsasabing, si Barbie lang gusto niya makapareha, lalo na ngayon na pareho na silang single, kaya mas matindi ang kilig ng Barda fans.
Uh, siya lang yung gusto kong love team na talaga yung pinakagusto ko. Lang talaga yung gusto ko talaga. Oh, syempre, ikaw naman talaga yung gusto ko. Ilang beses ko na yun sinagot sa mga interview.
Ba, may iba ka bang gusto?
Um, dito na eh.
Marahil daw kaya mas gusto pa rin ni David na si Barbie, dahil gusto niya lalo pang mapalapit sa ka-love team, syempre, ikinatuwa ito ng Barda fans. Kaya naman, panatag at hindi nag-aalala ang ibang Barda fans, ngunit may ilang fanay na nagagalit, lalo na nang makitang magkasamang nagja-jogging sina David at Sanya. Naintindihan naman ito ng ilang fanay, dahil magkasama nga ang dalawa sa isang movie, hindi raw dapat ito bigyan ng malisya, sapagkat trabaho lang naman ang ginagawa ng dalawa, at mukhang magkaibigan lang naman ang mga ito. At para nga naman mag-grow ang isang artist, dapat daw makatrabaho niya ang ibang artista, at gumanap ng iba't ibang role, para daw mas mailabas pa ni David ang galing niya sa pag-arte, dapat daw ay suportahan na lang ang movie nila, at isa pa hindi naman love story ang kanilang movie, kaya hindi kailangan ng chemistry, dahil hindi naman sila love team. At ang gustong ka-love team lang ni David, ay walang iba kundi si Barbie, na spotted sa isang cafe sa Maginhawa Street, sa Quezon City, nagme-me time ang aktres, at habang nasa coffee shop, nagkape, nagdessert at nagbabasa siya ng libro. Hindi naman nagtatago sa tao si Barbie, pinost pa nga niya sa TikTok, kung saan siya ng mga oras na yon, kasama pa niyang kinunan ng video, ang interior ng coffee shop. Ang sabi ay solo date daw yon ng aktres, sa isang coffee shop. Mukha daw matagal makikita si Barbie na nagsosolo, sa mga ganap niya sa labas ng showbiz, maliban na lang kung samahan siya ng kanyang parents o mga kaibigan. Ngunit kung si David marahil ang kasama ni Barbie kahit magkape man lang, siguradong magkakagulo ang Barda fans, at ang bashers ng Barda.